Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Sa araw na ito, ikaw ay mas praktikal sa iyong mga connection ngayon, sa iyong mga relasyon sa ibang tao. Mamaya, ang moon ay papasok sa iyong work at health sector. Kaya sa araw na ito, meron kang malakas na kagustuhan ngayon na ayusin ang iyong mga nararamdaman, kung ano man ang iyong mga kinakain, ang oras ng iyong tulog. Ngayong araw, mas conscious ka sa iyong kalusugan. Sa araw na ito, meron ka ring malakas na kagustuhan ngayon na pagandahin pa ang iyong mga ginagawa sa trabaho, ayusin ang iyong reputasyon. Ngayong araw, ang enerhiya ng sun ay magbibigay rin sa iyo ng malakas na kagustuhan na patuloy ka lang na gawin ang mga bagay na gusto mo, lalong-lalo na ang mga bagay na makakatulong sa iyong layunin. Ngayong araw, meron kang mission ngayon na lumabas at magtrabaho, maghanap ng mga mas magandang magagawa para sa future mo. Ngayong araw rin, naghahanap ka rin ng mga kompromiso, hinahanap mo ang balanse sa iyong trabaho at sa iyong mga relasyon sa bahay. Maaari na meron ka ring mga malakas na kagustuhan ngayon na makipagbanding sa mga tao na mahal mo. At ngayong araw, medyo kulang ka sa kumpiyansa sa sarili, Aries, dahil marami kang iniisip, mga obligasyon mo sa buhay, at nagkakaroon ka ng mga kagustuhan na lalo mo pang itulak ang sarili mo na mag-isip ng mga magagandang pamamaraan at maayos na diskarte para magdala ka ng karagdagang pera sa iyong pamilya. Ngayong araw, meron kang mga katanungan sa sarili mo at maaari rin na sa araw na ito ay tinitimbang mo rin ang iyong mga obligasyon para sa mga mahal mo sa buhay. Ngayong araw, ikaw ay lalo kang mas inspired ngayon magtrabaho ng maayos, pero meron ring mga konting bagay na nagpapaintriga sa iyo.
Mga katanungan sa isip mo, lalong-lalo na kung ano ang mga mangyayari sa mga susunod na buwan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 19, 25, 41 at 48. Sa araw na ito, Taurus, maging mapagmasid dahil maraming mga oportunidad ngayon na nakatago. Kaya sa araw na ito, tingnan mo ang mga maliliit na detalye, hayaan mo na ang iyong imahinasyon ay lumipad ngayon at maging mas creative ka. Sa araw na ito, ikaw ay merong malakas na pangangailangan ng mga mas malalim na koneksyon sa ibang tao. Ang enerhiya ng moon ngayon ay papasok sa iyong sektor. Ito ay magdudulot sa iyo na maging mas romantic ka. At sa hapon, ang isip mo ay magiging mas creative. Marami kang mga magagandang diskarte na maiisip. Sa araw na ito rin, meron kang malakas na kagustuhan na makapag-enjoy ka sa sarili mo. Kaya lang ang kailangang bantayan ngayong araw, ikaw ay magiging mas insecure. Marami kang mga pagdududa sa mga sarili mong kakayahan ngayon at lilitaw ito sa iyong mga pakikipag-usap sa ibang tao, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Meron pa rin mga maliliit na discouragement ngayon na bigla-biglang lilitaw dahil ang mga sitwasyon ngayon ay hindi pa rin malinaw, pero ang kailangan mo sa araw na ito ay maging focus ka sa iyong mga layunin sa buhay at hanapin mo ang mga bagay na magpapasaya sa iyo. Kung sa tingin mo na aapektuhan ka sa mga problema ng ibang tao, ay mag-isip ka ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng lakas at nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Ngayong araw, ikaw ay nagiging mas matalino ngayon para ayusin ang iyong mga plano, lalo na ang mga plano mo sa susunod na taon. Ngayong araw rin ang iyong isip ay nagiging mas matalas. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 9, 14, 21, 34, 36 at 39. Gemini. Ngayong araw, Gemini, ang enerhiya ng moon ay papasok sa iyong home at family sector. Sa araw na ito, lalo kang ginaganahan na makita na ang iyong pamilya ay nasa ayos. Sa araw na ito rin, lalo ka pang mas encourage ngayon na hanapin ang mga bagay na magbibigay sa inyo ng pagiging komportable. Ngayong araw, hinahanap mo ang mga bagay na familiar na sa iyo at gusto mo ang iyong mga ginagawa na parang happy lang, masaya lang. Sa araw na ito, ang enerhiya ng sun ay pumapasok naman sa iyong partnership sector. Ito ay magdudulot sa iyo na parang gusto mo na meron kang kasama ngayon, meron kang katuwang, o kaya merong isang tao na kasundo mo, o kaya magbibigay sa iyo ng feedback, mga payo, kung ano ang mga kailangan gawin at mga Tao na makakatulong rin sa iyo na ikaw ay makapag-relax o kaya maging maaliwalas ang iyong mga iniisip. Sa araw na ito, medyo mas sensitive ka, Gemini, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Mas maganda na iwasan ang mga criticism, ang mga chismis, at huwag pansinin ang mga sinasabi ng ibang tao na hindi masyadong pabor sa iyo. Ngayong araw rin, mas maganda na bigyan mo ng tiwala ang iyong sarili. At sa araw na ito rin, mag-focus ka sa mga plano mo sa buhay, lalong-lalo na ang mga bagay na gusto mong gawin sa mga susunod na taon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 7, 17, 19, 26, 32, at 45. Ngayong araw, Cancer, ang iyong focus ay nasa iyong trabaho at sa iyong mga obligasyon sa buhay. Meron ka ring malakas na kagustuhan ngayon na ma-enjoy mo naman ang araw. Sa araw na ito, ang moon ay pumapasok sa iyong communication sector. Magdudulot ito sa iyo na mas magiging maaliwalas ang iyong mga pakikipag-usap sa ibang tao ngayon. Magaan lang sa iyo at mas malinaw ang iyong mga pananalita sa araw na ito. Hindi ka nami-misinterpret ng mga tao. Kaya lang ngayong araw, ang enerhiya ng sun naman ay pumapasok sa iyong work sector. Magdudulot ito sa iyo ng konting clash dahil ngayong araw gusto mo na makapag-enjoy ka, pero sa araw na ito rin meron ring malakas na enerhiya na parang humihila sa iyo na magtrabaho ka. Kaya ang isip mo ngayon ay kailangang balansehin para hindi ka ma-stress. Sa unang kalahati ng araw, maraming mga aktibidad na makakatulong sa iyo na maging grounded ka, na hindi ka maging mayabang. At pagdating naman sa hapon, magkakaroon ka ng damdamin na medyo guilty ka dahil naiisip mo ang iyong mga prioridad. Sa araw na ito, balansehin ang iyong damdamin. Ngayong araw pa naman, parang gusto mo na makahanap ka ng mga bagay na makakatulong sa iyo na maging secure ang future mo. Kaya lang ang iyong emosyon ngayon ay taas-baba, kaya kailangan ito na balansehin. Paano mo mabalanse ang mga bagay na ito? Ito ay ang pagdadala ng mga iniisip na positibo lamang, mga motivation mo, kung ano ang magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip para lalo mo pang maunawaan ang iyong sarili. Ngayong araw rin, merong malakas na tentasyon sa mga relasyon ngayon, lalong-lalo na sa pagkakaibigan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 20, 23, 34, 37, 36, at 49.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Malakas ang pangangailangan ng mga Leo ngayon na maging komportable at sigurado sa kanilang mga ginagawa. Ito ang dulot ng enerhiya ng buwan na pumapasok sa iyong sektor ngayon, Leo. Ang enerhiya naman ng sun ay meron ring epekto sa iyo dahil sa araw na ito pumapasok ito sa iyong pleasure sector, kaya meron kang malakas na pangangailangan na makapag-relax rin at makapag-enjoy. Kaya nagka-clash ito sa enerhiya ng moon na gusto mo sa araw na ito, sigurado ang iyong future. Ngayong araw, maaari na mahihirapan ka ngayong gumawa ng mga desisyon dahil ang enerhiya ng araw ay medyo hati. At sa araw na ito rin, ikaw ay maaring mag-enjoy ngayon sa iyong damdamin na gusto mo lang ang sense of security. Sa araw na ito, siguraduhin rin na ang iyong mga desisyon ay hindi padalos-dalos dahil nga hindi pabor ang mga enerhiya ng araw ngayon para sa mga desisyon. Siguraduhin na napag-isipan mo ang iyong mga gagawin sa araw na ito. Ngayong araw, ang mga tao ay medyo defensive ngayon sa kanilang mga damdamin. Kaya sa araw na ito, huwag mong itulak ang ibang tao na kung meron ka mang mga katanungan at ayaw nilang bigyan ng kasagutan, ay hayaan mo na muna ang mga tao ngayon. Ngayong araw, ikaw ay mas concerned ka kasi kung ano ang mga problema ng ibang tao ngayon. Gusto mo na happy lang ang mga tao, gusto mo na payapa ang mga tao sa kapaligiran mo. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 7, 14, 16, 22, 35 at 47. Sa araw na ito, Virgo, ang moon ay pumapasok sa iyong sektor, magbibigay ito ng ilaw sa iyong mga nararamdaman. Kaya lang sa araw na ito, merong mga tensyon na namumuo dahil ang enerhiya ng buwan at ang enerhiya ng sun ngayon ay hindi nagkakasundo. Kaya magdudulot ito ng tensyon sa iyong emosyon. Meron kang hinahanap na hindi mo maintindihan kung ano ang kulang. At sa araw na ito rin, meron ka ring malakas na kagustuhan ngayon na ayusin ang usaping pinansyal sa buhay mo. Iniisip mo ang iyong pamilya at ang mga tao na nakapalibot sa iyo. Ito ang dalang enerhiya ng araw. Ang maganda sa araw na ito, kinakailangang maging honest ka sa sarili mo. Ano ang nagbibigay sa iyo ng kapayapaan? Ano para sa iyo ang komportableng buhay? Pero huwag kang mag-alala dahil ang mga damdamin na ito ay temporary lamang. Ang tensyon na ito ay mawawala rin at kung gagamitin mo ang tensyon na ito para sa iyong kaayusan, gamitin mo ito bilang iyong motivation na lalo ka pang mag-adjust. Ano pa ba ang kailangang diskarte na gagawin para ang mga plano mo ay pwede mong baguhin ng konti para hindi maantala ang iyong pagsulong. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white.
At ang lucky numbers mo ay 13, 19, 24, 25, 41 at 45. Ngayong araw, Libra, maliwanag ang buwan na nasa iyong likuran. Sa araw na ito, ito ay magbibigay ng malakas na kagustuhan na parang gusto mo na mag-obserba lamang sa araw na ito, na ikaw ay manunood lang at pinapakinggan mo lang kung ano ang iyong mga nararamdaman sa iba't ibang sitwasyon. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan ngayon na gumawa rin ng mga magagandang impression sa ibang tao. At sa araw na ito, gumagawa ka ng paraan para maayos ang daloy ng pera. Sa araw na ito rin, hinahanap mo ang mga bagay na magbibigay ng komportable na damdamin sa iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, meron kang malakas na kagustuhan na matuto, makipagtulungan sa ibang tao para lalo ka pang umasenso. Ngayong araw, malakas ang enerhiya ng Venus para sa iyo, Libra. Lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw, mas magiging kaakit-akit ka at ikaw rin ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan na makatulong sa ibang tao. Kaya lamang ang enerhiya rin ng Chiron ngayon ay nanggugulo. Magdadala ito ng malakas rin na enerhiya na ikaw ay mawala sa iyong focus. Maraming distorbo sa unang kalahati ng araw at maaari rin na mainis ka. Sa araw na ito, Libra, bantayan ang iyong pananalita, panatilihin ang maayos na diplomasya. Kahit na galit na galit ka na, ay gamitin mo pa rin ang mga maaayos na salita dahil ang mga hindi pagkakasunduang ito ay temporary lamang. Kailangan mo na mahanap ang balanse sa iyong mga responsibilidad, sa pag-enjoy rin ng iyong sarili at para rin sa paghahanap ng pera. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 6, 13, 17, 34, 40 at 43. Ngayong araw, Scorpio, ang moon ay pumapasok sa iyong sektor. Ito ay magdudulot sa iyo na ma-enjoy mo ang mga bagay ngayon, lalong-lalo na ang mga bago sa iyo, mga bagong eksperyensa. Ngayong araw, merong malakas na enerhiya ng sun sa iyong sektor. Magdudulot ito sa iyo ng pagiging stable at hinahanap mo na mabalanse mo ang iyong mga gagawin. Gusto mo ang mga bagay na sigurado ka kung ano ang resulta.
Ang enerhiya ng sun at moon ngayon, merong konting tensyon, kaya mahahati ang iyong emosyon sa araw na ito. Meron kang malakas na kagustuhan na patuloy lang na maghanap ng mga bagong diskarte. At the same time, parang napapagod ka na rin na palagi ka na lang naghahanap ng diskarte at wala pa rin kasiguraduhan ang mga mangyayari. Huwag kang masyadong ma-frustrate dahil ito lamang ay dulot ng enerhiya ng araw ngayon. Parang hati kasi ang enerhiya ngayong araw. Ikaw rin ay magkakaroon ng mga bagong creation, mga bagong plano. Sa araw na ito, nagkakaroon ka rin ng parang malakas na paniniwala sa sarili mo na kahit na medyo magulo, medyo mahirap, ay kayang-kaya mong malampasan ang mga problema. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 28, 32, 35, 39, at 47.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ngayong araw, Sagittarius, ang moon ay pumapasok sa iyong sektor. Magbibigay ito ng malakas na kaliwanagan sa iyong emosyon, lalong-lalo na pagdating sa usaping pinansyal, kung paano mo ginagastos ang iyong pera, ano ang iyong mga ambisyon sa buhay, ano ang gusto mo na marating sa iyong buhay, ang iyong mga pangmatagalang layunin. Sa araw na ito rin, merong malakas na clash ang enerhiya ng sun ngayon at ang enerhiya ng moon. Ngayong araw, gusto mo na wala kang inaasahang tao pero hati rin ang enerhiya dahil sa araw na ito mangangailangan ka rin ng tulong at sa araw na ito rin parang gusto mong mahanap ang kompromiso sa iyong mga ginagawa. Ngayong araw, maaari rin na ang mga tao sa paligid mo ay mangangailangan ng konting espasyo. Kaya sa unang kalahati ng araw, maaari na merong mga pagdududa at merong mga adjustment na kailangan gawin. At sa araw na ito, Sagittarius, maging mapagmasid dahil maraming mga oportunidad na nakatago ngayon. Sa araw na ito, ang kailangan mo lang ay maniwala sa iyong sariling kakayahan para hindi ka mapalapit sa mga negatibong enerhiya. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 27, 29, 32, 38, 44 at 49. Ang unang kalahati ng araw, Capricorn, ay medyo magulo para sa iyo dahil ang enerhiya ng unang kalahati ng araw ay hindi masyadong nagkakasundo. Ang enerhiya ng moon kasi ay nagka-clash sa enerhiya ng sun. Sa araw na ito, meron kang malakas na kagustuhan na Magkaroon ka ng katuwang sa iyong mga ginagawa. Pero ngayong araw, ang mga komunikasyon sa unang kalahati ng araw at ang mga interaksyon sa araw na ito ay hindi masyadong malinaw. Kaya ang mga timing ngayon sa mga plano ay hindi tama o kaya magkakaroon ka ng adjustment dahil merong mga plano ngayon na hindi matuloy-tuloy. Ang unang kalahati ng araw, mas maliwanag ang enerhiya ng buwan at ito ay magbibigay sa iyo ng malakas na focus sa iyong mga layunin sa buhay, lalong-lalo na pagdating sa usaping pera. Ang enerhiya ng Mercury rin ay magdadala ng conflict ngayong araw. Maaari na merong mga argumento sa araw na ito kaya mangangailangan ka na makipagkompromiso para maalis ang mga tensyon sa araw. Ngayong araw rin, meron kang malakas na kagustuhan na mag-adjust sa mga pagbabago o kaya ayusin pa ang iyong mga ginagawang trabaho. Mas maganda sa araw na ito, Capricorn, na huwag masyadong dibdibin kung ano man ang problemang dala ng ibang tao dahil ito ay dulot lamang ng enerhiya ng araw ngayon. Bukas magkakaroon tayo ng mas maayos na enerhiya. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 11, 15, 18, 29, 32 at 41. Ngayong araw, Aquarius, ang moon ay pumapasok sa iyong sektor ngayon. Magdadala ito ng ilaw sa iyong mga emosyon at malinawan ka rin sa mood mo na medyo pabago-bago sa araw na ito. Ngayong araw, meron ring enerhiya ng Mercury ngayon na magdadala na naman ng argumento sa ibang tao kaya magkakaroon ka ngayon ng mga konting struggle sa iyong damdamin at para mapasulong ang iyong mga gagawing plano. Sa araw na ito rin, mas maganda na ma-detach ang iyong emosyon ngayon sa ibang tao na hindi mo masyadong kasundo. Sa araw na ito, mangangailangan ka na unawain ang mga malalalim mong emosyon, lalo na na sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng aksyon na kailangan gawin sa isang plano. Sa araw na ito, mas maganda na mag-focus ka sa mga creative mo na diskarte at sa paghahanap ng solusyon kung paano mo ma-stabilize ang pagpasok ng iyong income. Ngayong araw kasi maraming mga katanungan at mas maganda na sa araw na ito, Aquarius, huwag kang mag-focus sa mga katanungan. Kung masobrahan ka sa pag-iisip, masasayang ang iyong oras. Ngayong araw, mas maganda na palakasin mo ang kumpiyansa sa sarili at maniwala ka na magiging maayos ang lahat. Sa araw na ito kasi, ang enerhiya lang ay malakas para magkaroon ka ng maraming katanungan, marami kang iisipin sa araw na ito pero huwag mawalan ng pag-asa, magiging maayos rin ang lahat. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 5, 10, 15, 18, 30 at 36.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang enerhiya ng moon ngayon, Pisces, ay pumapasok sa iyong sektor. Magdudulot ito sa iyo ng malakas na pangangailangan na meron kang katuwang, meron kang isang tao na magbibigay rin sa iyo ng payo, na kasundo mo sa mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na patungkol sa mga sitwasyon ngayon. Mas malawak ngayon ang iyong pananaw, nakikipagkompromiso ka sa mga kailangang adjustment na gagawin. Sa araw na ito rin, nagiging malinaw sa iyo ang iyong mga damdamin at hinahanap mo ang kasiguraduhan sa mga pangyayari. Ngayong araw, meron kang malakas na kagustuhan na mahanap ang kasiguraduhan sa pagpasok ng pera sa mga susunod na buwan, at sa araw na ito rin iniisip mo ang iyong mga obligasyon sa buhay, kung paano mo mapasaya ang mga tao na mahal mo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 6, 9, 13, 23, 38 at 44. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.